Okay, sir, assalamualaikum. Thea from Media Listen TV News Online, kasama ang Balitang Bangsamoro by Mira Abo. So, sa ngayon ay makapanayam po natin ang isa sa Bravo Company or former Bravo Company na sa katauhan ni Sir Allan Gumander. Yes, sir, your message of support.
<clears throat> Assalamualaikum sa lahat ng Happy Ramadan sa lahat ng Muslim or non-Muslim. Happy Ramadan.
Okay.
Kung ang pag-usapan ay supporters, ay sa palagay ko naman ay kung tao, ang tao, isang tao ay tinatanggap niya rin o yung kine-claim niya na isang Muslim. Hindi lang Muslim sa salita, yung Muslim sa kaibuturan ng puso. Ay sa mga tulad nito ni Sheikh Hadi, ay hindi ko alam kung bakit, anong dahilan na hindi siya susuportahan sa kandidato. Kasi hindi sa nangangahulugan na pamangkin ko siya, no? Hindi sa ganun. Which is few history na itong tatay niya kasi kuya ko yun. In this jihad, itong jihad na ito, ay dito ito nag-umpisa sa Bongabong. Walang malalaking kampo na tinikha noong 1970s, kundi dito sa lugar namin. Dito nag-umpisa. Nagbakbakan dyan sa Balot at saka Crossing Simoy. Sino ang mga tao doon? Kasama na ako doon. Si Kagi, kasama yan. Marami, marami kami doon, pero marami na rin namatay na hindi na niya nasilayan ang bunga naging ano. So ito, very sentimental. Ito, ano nga, tatay niya, dito na niya binuhos. Halos marami kaming pamilya na nalagas diyan ito. So, dahil sa ito, pagkakataon na mabigyan ng laya na ayon rin sa pinag-pag-usapan sa BTO, ano man diyan, CAB, o ano man, na ito nang panahon na mabigyan ng kalayaan ng mga Bangsamoro, pwede nilang sumali na tayo sa election. So, itong parliament election. Pag hindi na natin ito kayang iwasan kasi nakalagay na yata ito sa ano, agreement eh. Na whether you like or not, mapilitan na kayo. At Pag ayaw ninyo, eh, wala kayong dapat sisihin dahil umayaw kayo when in fact included kayo. So, wala naman ito sa isip niya na kumakandidato ng ano, yung mga ganyan-ganyan. Wala talaga. I never heard. Kasama-kasama niya ako, hindi man niya nagsasabi ng ako kakandidato. Medyo nagkagulatan lang ba na pinulong kami yung mga kuwan na inano niya kung ano ba ang sa palagay ninyo kung sasali tayo. Kasi pagkakataon na natin na ito eh. So, of course, linatag niya ang mga adhikain niya, kung ano ang ambisyon niya, kung ano ang magiging ano niya kung siya ay sasali. So, wala naman nagsabi na hindi maganda yan. Puro maganda kasi. Kasi ang advocacy niya, eh, hindi lang pang sarili, pang ano, pampasikat, pampasiga o ano yan. Kasi direct to the point na ang inaano natin kasi itong agama Islam rin. Ang jihad ay agama Islam, which is implemented but not functionally ang ibang may ginagawa ba ang pinag-ano, totoong kautusan? Hindi. Humanap tayo ng sariling butas. Sabi, bawal yan sa Islam. Ay, hindi. Hindi yan bawal. Ganito ang gagawin. Ganun talaga. So, how could we correct? Itong sistema natin ang nagkaroon ng sakit eh. Sistema. Na sistema sa mga nauna hanggang sa kasalukuyan na sistema pa rin. Pag hindi ito mabago, I never believe na gaganda ang takbo ng Bangsamoro. Hindi. Ang sistema kasi, nandiyan pa rin eh. Tingnan mo, nagkakarambol-rambulan ko minsan sila, hindi nila alam kung ano-ano. No? Oh, wag na natin sa mga issue na ito ngayon. Pero, bakit? Ang ibig sabihin, doon lumabas ngayon na ang sistema hindi talaga nabago ang sistema. So the people of Bangsamoro is hoping na magkaroon tayo ng isang, o marami man sila na malagay sa parliament o sa opisina, lahat ng opisina ng Bangsamoro na magkaroon ng mabago nila ang sistema, which is in accordance to the law of Quran. Sa Quran galing yan, sa Islam galing na pamantayan. Kasi pag hindi yan, I never. Ako ma'am, I travel the whole world. I observe. Naging seaman ako ng ilang taon. Inikot ko ang buong mundo.
Masha.
North, South. Yung ano na, yung mga lugar ng scientist sa South Pole of the Earth, North Pole of the Earth, naapakan ko yan. Kasi nakasakay ako sa scientist research. Obserbahan ko, Marami tayong katulad na bansa na ganito. Kung ano ang ugali natin dito, ganun ang ugali nila. So, if you say that, kwan, hindi talaga, naghihirap, hindi umaasenso. Yung mga lugar naman na talagang kahit na hindi Islam ang ano nila, pero yung pagkatao ang iningatan, mapagkatao sila eh. Hindi sila mapangabuso. Yun ang mga asensong mga tao eh. Magtataka ka. <laughs> Pero yung sabi Islam kami, eh, Islam magnanakaw, Islam kung ano-anong ginawa, ano, you are claiming. So yun lang talaga, ma'am, sa amin, full support kami talaga. Either ano man ang maging resulta kasi hindi naman natin yan hawak eh. Pero pinapanalangin pa rin na sana maintindihan ng mga tao na maging maingat. Ito, panawagan ko ito sa mga voters, katulad kasi nakakaboto pa naman ako, na maging maingat, maging maagap, maging malawak ang kanilang pagpipili ng bubutuan nila. Kasi isang boto, pag hindi ka nakapili, ay magiging talamak yan sa ilang taon na magdusa. Kasama ka na doon, kasama rin naman. Kasi, alam mo, hindi ako maniniwala na isa kang, hindi ka naman mangmang, nakaka-register ka sa Comelec. Alam mo kung sinong pipiliin mo, alam mo i-discuss ang politika. Politika, no? Hindi ako maniniwala na hindi mo alam kung sino talagang dapat na iboto mo para sa kinabukasan, mga susunod na taon. Pero kasi ang karamihan, hindi na yun iniisip, ma'am eh. Ang iniisip, laro-laro lang ito eh. Tatanggapin ko na ito, bubutuan ko na ito. Pero inisip ba niya na yung ba, ano bang, sana pinalawak, ano ba ito kaya ang intensyon ng tao na ito? Kaya ganito. Anong advokasya niya? Hindi natin ito inano, ha, hindi ako political. Pero yun ang analyze ko. And dito sa Christian community, kasi dito ako nagtagal sa Manila, Santa Rosa, lahat-lahat yan. Ang politiko dyan, mas malakas pa dito kung tutuusin. Pero bakit hindi doon masyado issue ang pagpipili? Kasi sila, hindi sila nabibili. Hindi sila nakukuha ng salita-salita lang. O, mga campaign leader magsasalita, dito tayo, butuan natin yan, ito. Hindi sila naniniwala dyan. Tinatrack nila talaga ng maayos. Ano ba ang pinagmulan ng tao na yan? Ano ang mula ba sa ninuno hanggang sa siya? Ano bang mga nagawa niya? Doon nila kinukuha eh. Pag wala rin, kahit ano pang sabihin nila na, "Oh, magaling ako pag ako ang manalo." Hindi batayan yan. Kailangan, so, sana nga, mga Bangsamoro. Magbago na tayo. Kailan pa tayo magbago? <laughs> Kailan pa tayo magbago? Oh, mula sa unang panahon, inano na, sabi, ubusin natin ang kayamanan natin hanggat sa papatakin natin ang dugo natin. Yan ang isinumpa namin yan. Nung una, pinapasumpa kami sa Quran. Yan, sinasabi. Pero nasaan na ngayon yun? Nasaan ang Saan ang sinumpa?
sinumpa?
Oh, sino? Hindi ko sinasabi na ano ha, walang kwan dito, pero frankly, oh, sino ngayon? Sana ba yung sinabi na ubusin ang kayamanan natin, pagkatapos padanakin natin ang dugo natin para makuha natin ang kapayapaan ng Bangsamoro? Yan ay sa Quran na yan. Bawat base na punta namin, inaano kami ng ganyan. Ay, yan si Kagi. Mahilig rin magganyan. O, nasaan na ngayon yun? Nasaan na? Nakuha na nga ang resulta, dahan-dahan. Hindi pa rin ma-implement. Pinag-aawayan pa. Oh, nandito si Alan. Wala pa rin. Pero mga kasapi ko yan. Wala akong yan. Sila Gordon na yan. Hindi ako dyan. Kasamahan ko yan. Oh.
Okay.
Yan. Hanggang doon lang. Nakikiusap po ako na sana naman ay baguhin na natin. Kung inaakala ninyo si Sheikh Hadi, Professor Hadi, ay mga totoo ang kanyang adbokasiya, ang kanyang pananaw na kung siya ang may mananalo, ay talagang gagampanan niya. Butuhan ninyo. Oh. Kasi karapatan ninyo na butuhan ninyo. Kung inakala ninyo hindi, ay bahala na kayo doon kung sinong bubutuhan niyo. Baka mas malala pa rin yun na walang ano rin. Oh. Kaya nasa inyo na yan. Oh. Pero nakikiusap pa rin. Sana naman kayo, patalasin mo mata ninyo. Tayo nga, yung pananaw ba? Huwag tayo mapadala sa prinsipyo-prinsipyo, dito na tayo, dito na tayo. Ayan, tumpok-tumpok. Hindi pinag-usapan paano gumanda ang Bangsamoro. Ang pinag-uusapan ngayon, tumpukan ni ganyan. Partido ni partido, partido. Ano ba yun? Sino ngayon ang nagsasakripisyo? Di tayong madla. Hanggat yan lamang. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Waalaikumsalam.
Nagiging emotion tayo ng kaunti, pero